I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng person mo. So, sa side mo, malayo ka siguro sa kanya. Long distance relationship siguro to. Pero, ang dating may pinaghihinalaan ka na may something yung person mo at yung friend niya. Aha. Pero totoo kaya yung hinala mo? Yes or no? Yes! Ewan ko, parang ang dating kasi masyadong close yung person, partner mo sa someone. Eh, basta ganun. Parang iba na yung closeness nila. Ngayon, magkalayo kayo. So, hindi mawala sa isip mo yung topic na masyado silang close. Na parang naghihinala ka baka may something sa kanilang dalawa. At kinlarify natin, mukhang oo. Aha. Meron nga. May something nga sa kanilang dalawa. Ngayon, current situation niya, dumaraan siguro siya ng misfortune sa pera. So, ganun. Ganun ang dating. May financial issues siya. So, yan ang current situation niya pare-pareho. So, kung kwento mo to, let's proceed. Ano kayang nakatanong ko dito? So, anong feelings niya sa iyo? At feelings niya sa other person? Kasi, sabi ko nga, mukhang may someone else. Sa'yo muna.
Oh, friend na naman, oh. Oh, ewan ko, parang masyadong close. Pero wait lang. Anong current feelings niya sa'yo? Ang dating kasi, parang nawawalan na siya ng interest sa'yo. Kasi malayo nga kayo. Hindi kayo makapagkita palagi. So, dahil dyan, nawawalan na siya ng gana sa connection nyong dalawa. Ngayon, current feelings niya dito sa other person. Well, tingin ko, niloloko niya rin yun. Wala naman siyang balak seryosohin yun. Although may dog tayo. Ano lang to eh, parang rebound. Rebound. Kumbaga, dahil dismayado siya sa'yo. Disappointed o di siya masaya. Kaya siya naghanap ng iba. So, hindi talaga siya in love doon. Kumbaga, na-develop lang. Kasi naandun siya nung panahon na sad siya. Okay? Ngayon, kapag yan nag-heal na tong person mo, nawala na yung sadness niya o disappointment niya sa'yo, iiwan niya rin yan. Ganun ang dating. So, o friends with benefits yung connection nilang dalawa. Wala talagang klarong commitment. Friends with benefits, situationship, ganyan. Hindi siya committed talaga dito sa other person. Ang bilis ng reading natin, 6 minutes lang to.
So, anong susunod natin dito? Ibang info. Ano pang ibang info pwede nating malaman dito? Oh. Naku, may mabubuntis. Move on. OMG. So, sabi dito, health issues. Oh, could arise. Pregnancy. Someone is expecting. Move on. Either buntis na itong other person o ikaw. Pero signan, alam nga naman ikaw, eh, magkalayo kayo. So, yung other person to malamang. Kaya nga move on na. So, ang dating, either buntis na siya ngayon o mabubuntis pa lang. So, basta nabuntis yan, move on ka na. Yan na yung advice dito. OMG. Yung health issues dyan, syempre, kapag nalaman mo buntis o magkakaanak na sila o may anak na sila, yung person mo at yung other person, eh di syempre, ha-high blood din ka niyan. Sasama pakiramdam mo. Madedepress ka. So, yan yung health issues dyan. OMG. Ngayon, clue. Bigay tayo ng clue. Bibigyan ko ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang info na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, dito may past life lava. So, yung clue, pwedeng tumama sa'yo, sa person mo, sa other person. Past life lava. Suplada. December. Kung hindi memorable, pay attention sa buwan na yan. Baka dyan na manganak. O dito mo malaman, buntis na. O MGO, ewan ko. Baka may malaman kang something dito sa December o birth month siguro to. O monthsary. O wedding month. Kaya manggi. So may someone sa connection na to. Kayo manggi. Snake. Pinanganak sa Year of the Snake. Pero may 6 tayo doon. So, pwedeng 6th of the month. Memorable siguro. 6th of the month. June. 6. Virgo. 1970, 1929, 1941, 1953, 1965, 1977, 1989, 2001.
Red flag, oh. Beware sa red flag. Ghosting. So, possible in the future, ma-experience mo to. Kasi nga, parang wala nang interest yung person mo sa iyo. O baka nga nangyayari na yan. Ghosting. On and off. O baka wala na talaga sa buhay mo. Pero more like sa future to. Go-ghost ka kasi nga magkakaanak sila. OMG. Baka yun ang piliin. Lalo't malayo ka. Kasi yung edad mo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.